Ang laki. Oh, laki oh. Tapos ang gaganda oh. Yan, halo yan. May
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh. Mga paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Yan mga paps, eh, nagbabalik tayo dito sa ating aviary. No, bago tayo magsimula mag-vlog, eh, nais ko lang pasalamatan si Sir Antonel. No, mga paps, nakipag-swap, no? Tapos nagdagdag pa siya ng cash. No, ang kanyang sinwap, etong Jordan, nakikita nyo sa screen. Yan. Jordan 33, no? X, triple X, tapos may tatlong number, so 33. No, nakipag-swap siya sa atin, tapos add cash na lang. No, sabi ko nga sa inyo, pwede kayo makipag-swap, mag-offer lang kayo, wag na wag kayong mahihiya. No, dahil ulit-ulitin ko, yung iba kasi nahihiya, pero yung tinry nila, gustong-gusto ko pala. Tapos yung iba naman, nag-offer, na G na G, na, uy, gustong-gusto ito ni Don Ruaya. Tapos, hindi ko naman nagustuhan. No, ibig ko sabihin, huwag kang mahihiya, mag-offer ka lang para magkaalaman tayo mga paps, no? Kung madidil natin o hindi. Ganun lang kasimple. Wala namang masama sa magtatanong o mag-offer. At least tinry, no? There's no regret in trying. There's no harm in trying, mga paps. Basta mag-offer ka lang. At pwede ka rin umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No? So, utang na ng utang, walang problema mga paps, lalo na kung magkakilala na tayo. Alright, so kung paano mag-avail, no? Dito sa ating aviary mga paps, madali lang. No? I-screenshot nyo lang yung mga ibon, mga cages na tinututukan natin ng camera. Alright, tapos ipadala nyo kaagad sa akin, i-text nyo ako, 09531364462. Nakikita nyo sa screen mga paps. Alright? Tapos, tawagan nyo ako, mas better para mas madali tayo magkaintindihan. Kung wala kayo pagtawag, i-text nyo ako. Alright? Tapos ako natatawag sa inyo para mabilis ang usapan. Kasi pag text-text, chat-chat, ang tagal ng usapan, wala <laughs> mangyari. No, ang hirap mag-explain. Minsan kasi lumalabo na rin yung mata ko mga paps. Actually, nasira lang yung frame ko, yung eyeglasses ko. Sa mga nagtataka ba't hindi ako naka-eyeglasses, nasira lang. No, pero syempre, later on, mapaayos natin yun. Pag may time, wala pa kasi time lumabas. Alright? Ano pa ba? No, sa mga hindi alam kung ano ang mechanics, kung paano mag-avail, ulitin ko. Tinututukan natin ng camera yung mga cages, yung mga ibon. Screenshot nyo lang. Ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 09531364462 mga paps. Ganun lang kadali. No, so alam ko, excited ka na? Excited na ako? Yala, let's go!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh!
Yan mga paps, magdi-deliver muna tayo ng back-to-back Opa YF post-dan.
Yan boss, good morning.
No, so ito ay back-to-back Opa B2, isang visual na PF at isang split PF mga paps.
Nandito na kami sa Ibunan boss. Ganda oh. Back to back, beat. Ayun, visual oh.
No, so proven pair na, grabe. Automatic homozygote yung ilalabas nito na anak mga paps. No? So homozygote, medyo pinkish yung hood nun o yung ulo.
Yan boss, good morning. Nandito na kami sa Ibunan boss.
Grabe, para kang tumama sa <laughs> loto.
Ganda oh.
No, kung gusto mo ng ganito, you can text or call me 0953-1364462.
Back to back, beat. Ayun, visual oh.
Message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, so napakaganda. No? Ang visual dito na Opa Pale Fallow ay hen, tapos yung split PF ay lalaki.
Yan boss, good morning. Nandito na kami sa Ibunan boss. Ganda oh. Back to back, beat. Ayun, visual oh.
No, ulitin ko, proven pair na to, back-to-back Opa B2, Project Homozygote. No, so kung gusto nyo to, kunin nyo na mga paps. Alright? No, so ito naman ay back-to-back Opa, yellow face, possible split dan fallow. Isang solid color at isang Ewing. Yan mga paps, napakaganda. No, kung grabe. Kung ako talaga sa inyo mga paps, kunin nyo na to dahil breeding season na rin ngayon. Madali lang magpaanak ng ibon mga paps. Kung inalat-alat ka, pagkakataon mo na to. No, so ito naman ay pastel yellow face, possible dun fallow. At syempre meron tayong free na Opa post yellow face, post dun fallow mga paps. No, sobrang ganda talaga. No, so lalo na sa mga budget, ito na kunin nyo mga paps.
Dan paano?
No, so ito naman ay back-to-back deck, no? Yellow face, possible split dun fallow.
Ah. So, ang gaganda oh.
Alright, no? So ito naman ay puro Opa Lutino.
Yan, halo yan. May matured, may bata.
Kung gusto nyo to, kunin nyo na. Split pa to sa Par Blue mga paps.
Dami.
No? You can text or call me 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary.
So, ang gaganda oh. Yan, halo yan. May matured, may bata. Wow. Dami.
Tingnan nyo yung ulo, umaapoy. <laughs> No, so ito, mga project, Red Factor, Pale Fallow, Bronze Fallow, Dun Fallow. Nandito na sa lahat ng naghahanap ng budget meal, ito, pagkakataon nyo na to mga paps. No, screenshot nyo, bilugan nyo, at ipadala nyo sa akin. Alright, no? So ito, back-to-back yellow face, possible split dun fallow. No, pastel at isang green. No, yellow face yan ha, dalawa mga paps. Alright, so kung gusto nyo na ganitong parisan, i-text o tawagan nyo na kagad ako sa 3-1364462 o i-message mo sa Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Ayan, sobrang ganda. Alright, walang tapon dahil kung ito ang parisan nyo, lahat ng bubugan nito puro yellow face. No, so ito naman, ang dami naghahanap, no, na perso. Ito ay hindi lang basta perso. Green perso, Belgium line mga paps, no? Tingnan nyo, hindi lang basta Belgium line yan, ito talaga yung literal na galing Belgium mga paps. Makikita nyo sa katawan, napakalaki, hindi yan katulad ng typical na wild type green perso nata na nakikita nyo mga paps sa vlogs, sa Tiangge, no? Ito ay sobrang laki mga paps. Sunog na sunog yung ulo, malaki yung katawan, jackpot ka dito. At ang kinaganda nito, matured na. No, kung gusto nyo ng ganito, i-text o tawagan nyo na ako. Alright? Ito lahat mga paps ay OPA, possible red factor, possible pale fallow. May kapatid to na OPA red factor at OPA red factor, visual pale fallow pa mga paps. No? Kaya jackpot ka dito, pulang-pula yung ulo, pati yung buntot, pati katawan mga paps ay talagang mamula-mula na. No? Dahil legit ang quality natin. No, meron tayong green new wing, olive green, mint green, pastel, marami. No, so kung gusto niyo ng ganito, i-text o tawagan niyo na ako sa 0953-1364462. Mag-message ka lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda, no? Wala ka nang hahanapin pa. Tingnan mo yung ulo, parang umiilaw. No? Walang edit yan mga paps. Legit. Yun, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood dito sa ating vlog. At kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like ha. Mag-comment down below ka na rin. No? Lahat ng pwede mo sabihin, constructive criticism, no? Lahat mga paps, please comment down below. And of course, i-click mo na rin yung notification bell yung nasa kanan para updated ka sa i-upload natin bagong videos. And of course, subscribe mo na yan. No? So, kung paano mag-avail, you can text or call me 0953-1364462. Lagi ko inuulit yan mga paps para ma-retain sa utak nyo. No? At kung nakalimutan mo, screenshot mo lang o sulat mo yung details natin. Ito, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito na talaga mga paps, hindi hindi ka na maliligaw. Yan, Don Ruaya Aviary. Hanapin mo yan mga paps, no? Tapos, i-text o tawagan mo kagad ako sa 0953-1364462. Pwede kang tumawad, huwag kang mahiya. Pwede kang makipag-swap, mag-offer ka lang, no? Lahat ng pwede naisip mo, sapatos, cellphone, gadget, laptop, kung ano-ano pa, damit, jacket, mga collectible items, ibon, ano pa. Wag lang aso, wag lang pet, basta ibon. No? Mag-offer ka lang mga paps. Alright? No, so yun lang. Huwag mo kalimutan na mag-like, mag-subscribe ka, click mo na notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. Ang init.
No, kasi nga naka-ring light ako. No, so yun lang, kita-kits tayo. Usap-usap. Don Ruaya, Don Ruaya Aviary yung Facebook ko. Yung Don Ruaya yung Facebook ko talaga, yung may mga flags, no, napunta natin mga ibang bansa yon. Tapos lives in Dubai. Ako yon kasi nga nakatira tayo dati sa Dubai, mga paps. Ako yon. Tapos yung Don Ruaya Aviary, ito mismo yung logo, yung page. Ako din yon. So dalawa lang yon, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or mas maganda nga eh, kung i-text o tawagan mo ako, sa 09531364462 mga paps. Wala kang tawag, text mo lang ako, ako na itatawag sa'yo. Para mas mabilis yung usapan. No? So yun lang, muli, maraming maraming salamat. Salamat sa iyo muli kay Boss Antonel mga paps. Yun lang, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you.